Ah, ganun?
Oo, sinasabi ko nila, ma'am eh. Pagka hindi, pag
Kaya pala pinalitan mo yung papaya ko kahapon, matabang.
ay, hindi mo sinabi.
Ha?
Sinabi mo ba? <laughs> So yun, maraming order dito sa may ano, sa may pit stop. Pet stop ba yan? Pit stop. Tang. Hindi natin alam kung pit stop o pet stop eh. Pet stop. Ayan, dito sa may pit stop, mga boss. So yun, mga boss, sana suportahan niyo yung video ko. Kasi nawala ng ano to eh, nawalan siya ng watch hour, kaya nawalan siya ng ads, na demonetize to mga boss. Kaya sana panoorin yung video ko. Yan. Nakikiusap ako sa inyo mga boss, kahit yung video ko paulit-ulit na lang, sana masuportahan nyo. Talagang ganito talaga yung ano ko, linyahan ko sa ano, hanap buhay ko ganito. Araw-araw ganito yung ginagawa ko mga boss, kaya wala akong ibang magagawang content kundi puro ganito lang. Yung paglalako, pakikisalamuha sa mga iba't ibang tao, yan. Yun ang ginagawa ko. Iba-ibang muka sa araw-araw na paghanap buhay ko, kaya puro ganito lang ang ano. Sana masuportahan nyo kasi gusto kong maibalik yung watch hour ko mga boss.
Mag-vlog muna kayong dalawa. Mag-vlog to eh.
Oo, naka-record to. Kasi yan mga boss, tapos na tayo dito sa may pet stop. Kaya tatawid tayo dyan mga boss. Salamat sir. Tatawid tayo rito. Yan sa kalsada na yan, mag-iingat lang tayo. Pwede naman tumawid dyan. Tingnan mo yung motor nga, pwede tumawid oh. Kaya pag may pagkakataon na ano, open, talagang libreng-libre, tatawid tayo. Ayan. Hindi naman tayo pwede tumawid ng alanganin. Tulad nito. Yun, di ba? Oh. Open mga boss, oh. Ah, di ba? Yun dapat ganun. So yun, pagpasensya ninyo mga boss kung paulit-ulit lang yung video ko. Sana masuportahan nyo ako kasi gusto kong maibalik yung watch hour ko para bumalik yung ads ko. Yung para ma-monetize ulit ako. Na-demote kasi ito yung mga boss eh. Nagkaroon kasi ako ng violation kaya siguro ganun. Yun. Sana mga boss, ayan, nakikiusap ako na masuportahan nyo ako. Salamat mga master. Ayan mga master, subaybay nyo pa rin ako. Gagawa pa rin ako ng pupuntahan ko pa yung ibang suki ko. Tatawid